Gikan mi naglaag-laag pati inita sa gawas. Sa dili pa nako ipangsulod, ako ni i-flex ang mga napalit kaniha. Ang uso dire, wal dili uso dire kanang may mag assist imong kahuman og kanang mag-grocery ka, adunay magtaga-pack pack pag isa sa ato pa na baggage out to na ang pang taga suksok sa mga grocery diri dili uso dili kanya-kanyang diskarte pwede palit kag inani kini magamit ni sa bus ag an di na plastic mo ni siya eh, plastic pang uh, mo ni uso diri pod kay sa battery separate plastic ni pang basura. Kay dili ang basura dili dili pick upon pag dili nakasulod ini ngani. Diba social? Uh, mo na among napalit kanina bell pepper duha. 2,000 isa-isa. So 120 each. Ala lang. Ako lang ipaibog. Ah, flex eh. Gloves. Konsumo diri sa balay. Hindi pwede ko lang gloves sa panghugas. Social. Ah, imagine mo, ah, uh, ano siya? Avocado duha. 1,500 each. So, nasa 60 pesos kada isa. Kaya kung anak di mo tuog, ando adunay hinog na inani kay among gipalit sa internet linghod kanang pait. Di siya mo tuog man palit inani para mohinog sa paghinog. Third is oh, ang Koreano kay mahilig sa tinapay. Pila man ni? Oh my God. 9,900 is 14,000 na nasa 400 pesos. Pila ka ba 400 pesos? 2, 4, 6, 8, siyam. Tag 40 kapin ang buok. Wow! Ito naman ay napakamahal. 20, 22. Karneng baboy, abaka. Ano pa gyud ni siya? Uh, import. Mahal kaayo. Nasa mga 1,000. Mm, mahal. Di ka ma... Pag imo i-convert, ah, di ka kakaon. Gutom ka. Toothpaste, toothbrush. Tapos, si ini, cucumber. Tapos, toothpaste. Okay lang. Tapos, kini siya, tao, ani ni siya kanang hipuson. Kay pag magbalabay kag basura, ang basura dili pick upon pag dili nakasulod og inani proper na butanganan sa basurahan na tanan uniform ni worldwide diri sa Korea. Hmm. May puti is ang kini nani mo na siya. Ang mga basura diri amo gyud isulod diri kay dili pick upon. Social.
Tapos, ipa. Itlog, isang tree. <laughs> Wala lang. Ako lang gi-flex kay dawa. Dawa ba dawa? Dawa sa tuwa. Dawa. <laughs> Dire dili uso ang kanang bagir pala bagir. Kanang ana sa ana sa grocery adunay mag-atang na tawo nga nay taga sulod sa imuhang mga grocery, mga dami mga nana sa grocery, taga sulod, taga file inana. Dire dili uso kanya-kanya og kuan uh, balot or naay box, naay na box dito tapos sila nang gi-prepare ang box kay na pong uh, packing, pang packing, na po'y packing tape, ada na po'y pangbalibod, na murang parang casing na na ba. Tapos or mopalit kag inani kung gamay ra imong dala, ang gamay ra imong palit inani. So ikaw ra po'y magsulod sa imong kaugalingon dire. So kanya-kanya ang diskarte, kanya-kanya diri ang pack pack sa mga grocery dili laing tao. Like yung restaurant, kanya-kanyang uh, uli sa mga gipangkaonan o kanya-kanya pong kuha, wala po'y taga-serve. Promise, ikay magkuha sa imong order.